In this episode nga pala ay papunta tayo sa Laguna para malaman kung ilang kilometers nga ba ang isang full tank ng ating minivan na si Mac Mac. At titikman din natin ang mga specialty na pagkain na pinagmamalaki ng mga taga Laguna. Kaya kung ready ka nang mamasyal at mag-adventure kasama si Mac Mac, tara, samahan niyo ko.
About nothing other than you. I always thought I'd be waiting, waiting in vain, but suddenly there you were. Never thought it'd be easy to feel you in my arms, but now we're here and I'm all in. And I wonder about you, 'cause I can stay till the morning, or stay till the dawn, but just hold me now. I wanna be so much better whenever you're around.
Hi guys, SheepVlogs here and welcome to my channel. So, kamusta kayo lahat and kamusta ang bawat isa mga tol? So for today's episode, pupunta tayo ng Pagsanjan, Laguna. Itatry natin tong minivan natin si Mac Mac. Actually, um, hindi talaga ako yung may lakad, yung kuya ko, dahil may titignan na big bike. So dadaan muna tayo ng Cavite tapos punta tayo dun sa may Pagsanjan, Laguna. So babalitaan ko lang kayo kung ano pa yung mga mangyayari. Since nakapagpalit na tayo ng mags tapos gulong, napagbaba na tayo, natanggal na natin ang propeller nito kung nakita nyo sa mga vlogs natin. Tignan natin kung tumipid yung full tank niya. Pero most likely kasi tinaray ko siya ng full tank last time, parang ganun pa rin eh. Kasi ang isang thirty-two liters nito, ito, kakarga, kakakarga ko lang kasi ng thirty-two liters ito ulit. So ayan, um, nabawasan naman na siya. So pakalahati na, tas ang tinatakbo pa lang is one hundred five kilometers. So totoo lang, medyo malakas <laughs> talaga sa gas ngayon si Mac Mac. Since I'm not sure, um, nakailang balik na rin kasi ako sa builder ko, which is hindi ko alam bakit hindi nila magawa-gawa. Kam, ginagawa naman nila, pini-P M S naman nila. Pero yun nga, um, baka may mas malalim pa nako since sobrang lakas talaga. Kasi ang isang full tank lang niya, papalo lang talaga ng one hundred eighty to one hundred eighty-five. So sabi ng isang group ko, kasi naka four by four din siya eh. Um, ang tipid naman, kumbaga parang pumapalo siya ng ten, minsan eight pag ano. Pero sa akin kasi five. So sabi niya baka possible cause nga daw is yung, um, yan yung tawag dito, yung pag-convert nga daw from manual to automatic kasi ito si Mac Mac. So tignan na lang din natin, at least ngayon ma-, malalaman ulit natin yung gas consumption. Siguro baka doon na lang ako magpa-full tank or baka pag naubos to, pag umilaw, papakita ko lang sa inyo kung ilan yung tinakbo. And yun, siguro samahan nyo lang ako for today's video or sa adventure namin ni Mac Mac kung ano yung mga mangyayari ngayon. For your reference pala, ito pala yung pinakarga natin sa Clean Fuel din dahil mamaya Clean Fuel din tayo magkakarga. one thousand eight hundred pesos, thirty-two point five liters. So babalitaan ko lang kayo pag naubos namin kung sakali yung pag, pagka full tank niya. Tapos kung ilang litro. Kasi actually, um, na-try ko na siya before, yung isang full tank niya na thirty-two liters, pumalo lang siya ng one eighty to one eighty-five lang. So lumalabas five per kilometer lang siya. Uh, five per liter.
Bali, ang unang biyahe pala natin is from here sa may San Mateo going to General Trias, Cavite for sixty-nine kilometers. Alright guys, so nakarating na tayo dito sa may Cavite. Yan, ito yung bahay ng kuya ko, tapos yung sasakyan niya. And ayun, bali sinundo ko lang siya. I'm not sure lang kung ano yung mga lakad niya, pero sabi niya punta daw kami ng Dasma sa Pagsanjan kasi titingin nga kami ng big bike. So ang big bike ata na inaay niya yung Dominar four hundred tapos K T M na Duke na three ninety. So comment, comment nyo sa baba mga tol, baka may mga, um, may mga suggestion kayo na big bike, yung pang beginner lang na four hundred c c siguro muna. Tapos, um, ayan. Ngayon siguro, para ano, para malaman din natin yung gas consumption kung mag-ilaw na ba si Makmak. Bali, ilalagay ko lang dito sa screen yung pinapultan ko last time kasi pumunta tayo kay Mayor T V yung mini meet up. Um, napuyat din, yung kuya ko na rin kasi magdadrive kasi napuyat ako, inedit ko yun. Siguro napa, um, mapapanood nyo na yung vlog na yun, mauna kasi yun kesa dito. So ayun mga tol, bali, um, pupuntahan pala namin is Pagsanjan, Laguna. So from here sa may General Trias Cavite, eighty-two kilometers away. Ayan. So ayan, ito pala yung kuya ko, ito pala yung manager ko. Ayan, kasama ko yung manager ko ngayon. So syempre, at least ngayon matitesting rin natin si Makmak na ganun kalayo. I think first time ni Makmak na makapunta sa Laguna eh, kasi pinakamalayo ata ni Makmak is Tagaytay. Kaya nakapunta na si Makmak ng Tagaytay. So ito, medyo malayo-layo pa to. Nasa two hours kasi yung biyahe rin namin, pero S six naman yung daan. At least kahit papaano, di ba? Makikita natin yung mga mangyayari kay Makmak at at the same time, syempre yung gas consumption. So balitaan ko kayo pag umilaw na kung ilan yung tinakbo niya doon sa pinagas natin last time. Kasi di ba sabi ko sa inyo pala na kung sakali man maubos, ipakita ko sa inyo yung ano, kung magkano yung, um, kung ilan pala yung tinakbo niya sa full tank niya na thirty-two liters kung ilaw na. So yun, on the way na tayo. Let's go.
So yun mga tol, bali nakarating na kami dito sa may Laguna. Sobrang ganda pala ng Laguna kasi first time kong makarating dito and first time din ni Makmak. Ayan. Ang ganda pala ng daanan dito, sobrang patag ng daanan, tapos ang ganda ng view. And parang sobrang historical ng mga part ng Santa Cruz, Pagsanjan. Um, yun, comment nyo lang kung sino yung mga taga dito. And yun, yung last na ano natin, vlog natin, itong, basta mapanood nyo naman yun. At nag-full tank tayo doon. Tapos parang ito na lang yung continuation. So, di ba sabi ko sa inyo, kung pag umilaw na, tsaka sasabihin ko kung ilan yung tinakbo niya. Actually, hindi ko sure bakit ganun, parang tumipid si Makmak kasi pa, ang isang full tank niya na thirty-two liters, nasa, ang tinatakbo niya lang nasa one hundred eighty to one hundred eighty-five. Ngayon, kakailaw niya lang kung kailan malapit kami, ang tinakbo niya is two hundred twenty-seven point five. Tapos dinivide ko siya, ni-round up ko na lang sa two twenty-two, ah, two twenty-seven, two twenty-seven point five divided by, ah, divided by thirty-two, uh, ni-round up ko na lang, seven point one liters yung konsumo niya. Pag long ride siguro, pwedeng sa long ride talaga medyo tumitipid siya. So ayan, ganun yung tinakbo niya. Actually pwede pa ulit sana, kaso nga lang baka hindi na maging accurate kasi iba na yung papagasan natin. And ayun, siguro papalitan ko lang kay mamaya siguro pag ginasa natin ulit kung ilan yung ikakarga natin. So ayun, nandito na kami um, sa may bili, yung pagbibila natin ng big bike. So ayun mga tol, bali nandito na kami sa may meetup location. Bali ayan, nandito kami sa may Pagsanjan Falls. Ay, ano ba to? Basta itong resort na to, ilalagay ko lang yung pin dito. Ayan siya mga tol. Tas ang dami palang resort din dito. And ayan, ayan si Makmak mga tol. Kahit papaano, di ba? Naka ano siya? Nak Ay ito! Ay kuya, nandun daw! Kahit papaano, nakasurvive sa ganung kalayo. First time ni Makmak na ganung kalayo ah. Yan mo ah. Ang tinakbo niya two hundred twenty-eight point seven. So tumipid siya kahit papano. Siguro baka pag sobrang long ride tumitipid talaga siya. Kasi pag yung sa city driving lang, pumapalo lang ako ng five eh. Ito pala yung big bike mga tol.
Yun yung pinaka ano. Pinaka negotiable one people na sinasabi.
So ayan mga tol, bali na test ride naman natin yung big bike. Actually hindi ko na rin napakita. <laughs> Ayun siya, K T M Duke. Ayan, K T M Duke na tawag dito, K T M Duke na three ninety, twenty eighteen model. Tapos sagad niya ng one hundred eighteen thousand. Tapos paikot ko kayo. Yan. Itsura niya.
Sarap din pala nag big bike, no? Kasi tayo pa N MAX, N MAX lang tayo eh. Pero ang angas ng ano niya. Ganda rin na talaga na pag naka big bike. So yun mga tol, bali yun, nakarating kami dito sa may ano, Pagsanjan. And tinest ride namin ng big bike. Putik na. And tinest ride ko yung big bike, naiwan ko pa yung cup ko. Puta, nag-iwan pa ako ng remembrance dito. Sayang yung cup ko. Favorite ko pa naman yun. Ayun mga tol, bali magpapakarga tayo. Diba yung last time natin thirty-two? Eh ngayon, tumakbo siya kasi ng two hundred thirty-three na. So tignan natin kung magkano ikakarga natin. Clean fuel din yun, pero nasa fifty-four, parang nasa fifty-five bata dito sa kanila. fifty-five. Sagad na, ano? Mga tol, bali, ano, nagpagasulit tayo. Ang kinarga niya, actually, di ko alam, pero parang tumipid talaga siya kasi ang tinakbo namin bago siya umilaw, um, two hundred thirty, two hundred twenty-seven plus kanina umilaw yun. Ta- eh, usually kasi pag nagpupulta kami, sagad na thirty-two liters, bali ang kinarga pala namin is um, one thousand seven hundred eighty-four, thirty-two point one.
Ilan na yung tinakbo doon sa loob?
So same halos dun sa ano, papakita ko lang dito yung vlog mga tol. Bali, tumipid nga siya. Tumipid nga yung ano niya. Kasi usually ang thirty-two liters ko, pumapalo lang siya ng one hundred eighty to one hundred eighty-five. Umiilaw na yon. Tapos thirty-two liters yon. Ngayon, umiilaw siya ng two hundred twenty-seven, which is yung computation natin kanina. Yun, medyo ano, hindi ko sure ah. Hindi ko sure kung tumipid ba siya dahil lang sa long ride siya or I'm not sure, hindi ko alam. Hindi ko sure bakit gano'n yung nangyari. Ngayon, nasa two hundred thirty-three siya. Ayan o. Full tank. I-reset natin ulit. Siguro babalitaan ko lang kayo ulit next um, upload natin kung ilan yung tinakbo niya sa full tank ulit. Actually, hindi masyadong accurate yung ano natin kasi sa ibang gasolinahan tayo tapos fifty-five lang, fifty, fifty-four doon sa pinagasa natin, fifty-five dito. Yun yung ano niya, gas consumption niya. So pumapalo siya ng almost seven na ngayon. Dati five, ngayon seven. Galing, galing lang. Nandito tayo ngayon mga tol sa may, dito pa rin yan sa may uh, Pagsanjan, Pagsanjan pa rin ata ito mga tol, dito sa may Papa Jap Salted Egg. Ang specialty pala ng mga taga Laguna is itik. So actually titingin lang kami dito ng pagkain. Kaya ano yung specialty ng ano, ng mga taga Laguna? Anong lugar to?
Ano to? Victoria.
Victoria. Ah, Victoria Laguna. So yan, ito adobong, adobong itik to te. Ah, ito itik dito.
Ito sa kaldereta.
Ah, itik, puro itik ito.
Okay. Wala yan. Ayan yung kinulang masarap.
Ah, ayan.
Ayun o. Ayun doon na.
Ayan mga tol, oh, yan yung ano nila. Tapos yun nga itik. Itik tsaka kinulob.
Mm-hmm.
Tsaka itong abnoy. Ah, ito yung abnoy te. Ah, tikman kaya natin yung abnoy. Magkano abnoy te?
one hundred.
one hundred. Sige, pengi rin te. So tikman natin yung abnoy nila. Yun daw yung specialty pala rito sa Laguna. Tapos itik. Tikman natin.
Ayun o, abnoy. Abnoy na bibingka, tapos itik. Tapos mga itlog. Ayun mga tol, bali titikman natin dito yung ano.
Capital ko.
Itik capital pala ang Victoria. Ah, ang Laguna pala, no?
Hindi, hindi ako parte ng Laguna.
Or parte ng isa sa parte ng Laguna. Hindi ko alam, nagugulan ako. Hindi ako nag-research eh. <laughs> So ito siya mga tol. Yan. Adobong itik, tapos um, kalderetang itik. Kalderetang itik. Yan. Tikman natin yung lasa ng specialty ng Laguna.
Nakitik lang din.
Itlog ng itik. Paano yung nabubulok ganun?
Hindi, hindi yan yun eh.
Ah, iba to.
Hmm, hindi siya mabaho.
So, itlog, ah, hindi siya mabaho. Hindi nga siya mabaho. It, itlog pala to ng itik yung abnoy.
Ina-update talaga, literal, mabaho yun. Iniinit ba yan, bossing?
Ah, sige sir.
Ay, yellow? Yellow? Ah.
So, it, ano siya, itlog pa yan.
Ha?
Niluluto pa. Ano yung luto? Ayan o, itlog, itlog siya ng itik. Yan ang itsura. Ab abnoy ang tawag nila. Pero hindi daw siya yung tipo na yung mabaho na abnoy. Ano lasa?
Bugok na talaga yun pag ganun.
Ah, bugok na yung iba dito, yung iba. Pero ito, buong buo pa eh. Tikman natin. Tikman natin mamaya, pakita ko sa'yo. So ito yung tsura niya mga tol, adobo. Tikman natin. Ayun, no? Parang mas marami yung buto ng itik. Ayun, no? Mas madami yung buto ng itik.
Dala naman talaga ano nito.
Kaya, patikiman.
Ah, may palibre? Yun.
Tingnan ito ah. Hmm. May palibre pa sila. Ayun, no? Itlog. Ako yung lasa niya. Parang manok lang din na medyo pag iba yung texture, no?
Paputok.
Mabuto siya. Tapos yung pag-adobo niya, yung typical na adobo niya. Typical na adobo ng mga Pinoy. Yung suka na may toyo. Actually, parang hindi siya ganun kasi lambot ng ano, no? Ng manok talaga. Hindi malambot. Sarap. Sarap, sarap din. Wow.
Try mo yung kaldereta. Sarap yung kaldereta nila.
So yung texture ng itik mga tol, hindi ko siya masasabing parehas siya sa manok. Parang, I mean, hindi naman talaga parehas. Pero, anong tawag dito? Basta may kakaiba pag kinagat mo siya. Tapos ito, tikman natin tong kaldereta nila. Ayun ang kaldereta. Mabuto pa lang itik, no? Mm, sarap. Mm. Yung kaldereta ng itik nila, parang marino. Marino tsaka may peanut butter. Mm, sarap. Sarap din.
Yung itik pala, mabuto lang talaga siya. Ang dami niyang buto. Hindi ko tulad ng manok. Pero yung luto nila rito, masarap yung timpla.
Um, Bili tayo nito.
Hmm?
Ang ganda yung pagkaalat.
Ito yung ito yung itlog na maalat ng ano, binigyan tayo ng libre dito nila ate.
Tangi, mainit pa. Mainit pa.
Ayun o.
Bagong ano lang siguro harvest.
May itinit pa. Tingnan natin, itlog ng ano, maalat ng itik. Hmm.
Sarap, no?
Hmm. Sarap.
Kaya nga eh. Sarap eh.
Sarap mga tol. Ay.
Ngayon ako nakatikim ng raw na itlog na maalat.
Sarap ng itlog ng itik. Ito, ito, itlog na maalat nila masarap. Ayun o. Parang lahat masarap eh. Kaya lang mga tol, hindi ako marunong mag-review ng pagkain. Mga tol. Yung itlog na maalat ito, bago nga ako binigyan tayo libre. Sakto lang yung alat. Ang sarap. Tapos yung itik, ang sarap din ng timpla nila. Actually, parang lahat sa akin masarap eh. Pero yun nga lang yung itik, medyo mabuto. Hindi siya katulad ng manok na pwede mong ano, kainin ng diretso. Katulad dito, parang may mga tiniktik pala yung itik, ganun pala. Malambot siguro yung ano nito. Pero overall, masarap. Yung kaldereta, ma peanut butter, tsaka rino, no?
Ng lasa.
Tapos yung adobo nilang itik, sakto yung timpla. Ah, okay. Dayuhin nyo to. Sarap. So ito yung tsura ng abnoy nila mga tol. Yan. Para siyang bilog, pero itlog daw to ng itik. Ayan. Yan, titikman natin.
Parang yung bibingka, no?
Okay pala maging food vlogger eh, no? So yan, hatiin natin. Para siyang bibingka. Bibingka yung texture niya. Ah, malambot siya. Oh.
Itlog talaga.
Itlog talaga siya. Ayun, no? Tapos nilalagyan daw siya ng suka. So, sausaw natin sa suka. Ayan, lagyan natin suka. Yan. Tikman natin. Ito siya, abnoy, tas may suka. Mm. <laughs> Itlog na ano. Parang parang hindi na parang may suka.
Parang kumain ng balot. Alam mo yung yellow ng balot?
Oo.
Yung, parang ganun, di ba?
Parang lasa siya yung yelo ng balot na pinirito.
Tapos pag sinusuka mo pa.
Para siyang, ano, alam, kung natikman yung yelo ng balot, tapos para siyang pinirito. Parang ganun yung lasa niya. Yung texture niya may pagkaitlog na may halong tinapay. Parang ganun. Pero, wala. Pero hindi siya yung, yung tipo kong, yung taste ko. Wala. Wala. So ayan mga tol, bali tinry ko naman umupo dito sa likod. Actually pag sa likod pala, hindi ganun kaabot yung aircon ay ng ano yun, ganyan kalayo. Kaya yung iba pala, naintindihan ko na na naglalagay sila ng electric pan na ganito. Buti ka madala natin itong Delta three natin. At sasaksak natin yung electric pan natin na to. Tinutulak niya yung lamig. Tapos dito, medyo, pag sa likod ka pala, medyo maalog. Pero overall, okay naman. I mean, maluwag. Maluwag niya yun, no? Maluwag ng space pa niya. Hindi siya yung mga typical na sedan na, alam mo yun, sobrang liit ng legroom. Ito, mal- malaki legroom na ito. Ganda. Ah, uh, maganda. Sobrang laki. Ayun, likod, oh. Tapos yun, yun nga pala, yung sa ano, dayuhin yun mga tol, masarap, masarap din na yung pagkain nila. Naging food vlogger ako bigla eh, no? So yun, ah, babalitaan ko lang kayo ulit kung ano, kung ano yung vlog. Actually, medyo magulo na nga yung vlog na ginagawa ko ngayon. <laughs> Ano na to? Yung vlog na to, ano, day, uh, daily life, daily life ba tawag dun? O lifestyle vlog, mga ganun. So papakita ko lang yung mga behind the scenes na nangyari sa ating buhay, ang buhay ni SheepVlogs. Diyan mo, may driver na ako ngayon, oh. Ayun, oh. Puta, panis. May driver na. May driver na si SheepVlogs. Ito pala dito, maganda magpalipad eh, no?
Tama ka eh.
Di ko na na-vlog dahil sa totoo lang medyo magulo na yung vlog ko and ayan yung bali pauwi na ako ng mga time na yan. So yun lang siguro. Maraming maraming salamat kung nakaabot ka man dito and don't forget to comment, like, and subscribe kung nagustuhan mo yung mga gantong content. And this is SheepVlogs. See you next vlog everyone. Peace out.